Seven pa.
Grabe yung mga presyuhan ng alak rito.
Tangina, one eight na nga eh.
Sus, grabe.
one euro lang para one eight eh.
Oh. Oh, five hundred forty-nine euro.
Wala yan dito, panis sa kabila yan dong.
Yan po, five hundred seventy-nine euro. Grabe. Grabe yung presyo ng mga alak rito ah.
Ano yan dong, one hundred years na nakaburo yan.
Ang lulupit. Yan oh.
one seven nine nine.
one hundred years.
five hundred seventy-nine oh.
Presyo pa lang, lasing ka.
Mga nasa ano yan? Mga nasa twenty-five thousand yan.
Lasing ka na.
O thirty thousand pesos.
nine one nine.
Ito talaga sa sixty mil to. Isa lang. <laughs> one thousand. one thousand euro.
Ito, five, ito, five hundred eighty-nine, no?
Grabe na alak. Presyo pa lang, lasing ka na. Ay, ina, grabe naman tong mga alak na to.
one six.
Oh, yan oh, seven hundred oh. Mga, mga, mga nasa ano yan?
one six forty-nine.
seven hundred boy, mga nasa ano yan, mga
thirty-five, forty thousand.
forty thousand.
Oh, one thousand.
Lupit. Saan yung sinasabi mong one seven?
Ayun, nasa taas, one seven.
Ayan oh, pag nabasag mo, putang ang hirap bayaran. <laughs> one seven.
Ito, five seventy-nine.
Yan oh. one thousand seven hundred ninety-nine euro yan. Grabe na presyo. Grabe na presyo naman yan. Nasa ano na yan? one hundred thousand pesos. Grabe na presyo. Woo! Tara boy, baka makabasag tayo rito. Wala tayong pambayad.
twelve euro lang.
<laughs>
Bottling pala ito.
Ha?
May laman ba to?
Boy, baka makabasag tayo rito boy. Wala tayong pambayad.
Ano si Henry?
<laughs> Bili ka na.
Ano si Henry?
Bumili ka na. Bumili na yata si Andre.
Dennis! Dennis!
Sabi mga alak rito, guys. Puro alak. Yan, doon talaga yan. Diyan talaga pinakamamahal, oh. Yan. Grabe mama, ang mamahal dyan. Lupit.